Good morning mga KaBaChoy. So, di bali ngayon pong araw na to, start po ng aming school break. Napagkasunduan po namin ng misis at mga kaibigan namin na pupunta kami sa Yogyakarta, sa hometown ng aming kaibigan po dito na Indonesian. Pag sinabi pong Yogyakarta or Yogyakarta, nandito po yung mga famous na mga temple katulad nung Prambanan, tsaka nung Borobudur. At ang Yogyakarta or Yogyakarta, bale, ano siya, center siya ng art dito sa Indonesia. Kaya samahan niyo po kami sa magiging trip namin dito, yung mga pupuntahan po namin, mga places, tsaka mga restaurant. Okay mga KaBaChoy, sige po! Hello mga KaBaChoy, so nasa kalagitnaan na kami ng biyahe namin papuntang Jogja. Di bali ngayon, nag-stop over muna kami. And then, usually pag pupunta kami ng Jogja, meron kaming pinupuntahan dito na stop na kainan ng mga iba't ibang klase ng itlog na maalat nila. Ayan, kaya nandito po tayo. Ayan, bali ang itlog na maalat ang tawag dito, telur asin. Ayan, tingnan po natin yung pagkain nila. Ayan. Ayan. So ito po yung iba-ibang klase nilang, what do you call that? Yung kanilang mga itlog na maalat. Ayan. So ito po yung normal nila na itlog na maalat. Parang sa atin lang din, pero kaibahan lang dito mga KaBaChoy. Parang ano dito, hindi ganun kaalatan yung itlog na maalat. And then, ito po yung tinatawag nilang telur asin bakar. Yan, telur asin bakar. Yan. Yan, telur asin bakar yan po. Yan. Mamaya bubuksan natin, tingnan nyo po. Yan. Pag yung bakar, parang smoke siya. Smoke siya na telur asin. And then ito naman yung telur asin pindang. According po na sa research namin, parang ano siya, yung cook in different spices. Ayan po. Pero meron pa rin sila dito ng original na dito, na telur asin o yung itlog na maalat. Ayan, sasamahan po natin ng ano yan mamaya pagkain. Kasama ng Indomie nila dito, yung parang instant noodles nila dito mga KaBaChoy. Ayan. Alright. Ayan. So mga KaBaChoy, nag-order muna kami dito ng tinatawag lang Indomie. Ayan. Simpleng-simple. Parang pansit canton din natin ito mga KaBaChoy. Ayan. Ang gawin dito, i-mix lang yan. And then, ito try po natin iba't ibang klase nga ng itlog na maalat dito. So ito yung telur asin bakar.
Parang smoke na itlog na maalat. And then of course, ito yung kanilang yung original na itlog na maalat. At ito po yung telur asin pindang. Yan, para po siyang ano, cooked in many spices mga KaBaChoy. So, tikman po natin mga KaBaChoy. So mga KaBaChoy, try natin iba't ibang klase ng itlog na maalat dito. Ito po yung kanilang original na itlog na maalat.
Yeah, right.
Try natin.
If someone cook for us, <laughs> the taste is better.
Yung original, parang sa atin lang, pero hindi ganun kaalatan dito mga KaBaChoy. Sarap pa din. And then, ito po kayong kanilang telur asin bakar. Parang smoke siya. Yan. Ito amoy nyo para siyang ano, yung parang amoy tinapang actually, no ba siya, no? Amoy tinapa siya. Pero smoke siya, smoke. Pati lasa niya, masarap din. And then, ito yung kanilang telur asin pindang. Parang walang pagkaiba naman dun sa kanilang original na telur asin. Yan. So, pero masarap din. Alright mga KaBaChoy, kain po tayo. So yun nga mga KaBaChoy, masarap po talaga yung iba't ibang klase na dito ng telur asin o yung maalat na itlog. Pero para sa akin gusto ko yung smoke o yung telur asin bakar. Yan para sa akin, yun talaga yung paborito ko. Pero iba pa rin talaga yung itlog na maalat natin sa Pilipinas. Ngayon naman po, didiretso na kami ulit sa Jogja sa biyahe po namin kasi medyo mga 3 hours pa po. Yun. Malayo-layo pa po aming babaybayin. Kaya hanggang sa muli mga KaBaChoy, bye!